Magandang araw, Tamaraws. Ako si Ariana Mercado. Maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyo publiko na tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Nagtipon dito sa Liwasan Bonifacio ang mga progresibong grupo upang ipagdiwang ang Araw ng mga Manggagawa o Labor Day ngayong Huwebes, unang araw ng Mayo.
Taon-taon ginugunita ang Labor Day sa Pilipinas tuwing unang araw ng Mayo upang mabigyang karangalan ng mga manggagawang Pilipino at pagbibigay pugay na rin sa kanilang pagsusumikap at mga sakripisyo. Nananawagan ang mga ito para sa pagtaas ng sahod, seguridad sa trabaho at pagkilala sa kanilang mga karapatan. Kabilang sa mga dumalo ay ang Gabriela Women's Party, Sama-samang Artista para sa Kilusang Agraryo o SAKA, Pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide o Piston at iba pang mga organisasyon na pinangunahan ng Kilusang Mayo Uno o K M U na ipinagdiriwang din ang kanilang ika-apatnapu't limang anibersaryo. Matapos ang pagtitipon-tipon at maikling programa sa Liwasang Bonifacio ay nagmartsa ang mga grupo patungong Mendiola. Hinarangan ang mobilisasyon sa kahabaan ng Recto Avenue ng hanay ng kapulisan na may mga pansangga at may mga barikadang may barbed wire. Bagamat may ganitong pangyayari, hindi ito naging hadlang sa pagpapatuloy ng programa, kaya naman namalagi na lamang sila sa gawin ng San Sebastian sa kahabaan ng Recto. Nagbigay naman ng mensahe ang Secretary General ng K M U at labor activist na si Jerome Adonis na tumatakbo ring senador para sa darating na halalan sa ikalabindalawa ng Mayo twenty twenty-five.
Paulit-ulit na binabiolate ng rehimen ni Bongbong Marcos. Kasama
Nagkaroon naman kami ng pagkakataon na makapanayam si Danilo Cadaning Ramos, tagapangulo ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o K M P na tumatakbo rin sa pagkasenador sa ilalim ng Makabayan Coalition. Ayon sa kanya, ang Mayo uno ay sumisimbolo sa mahalagang papel ng mga manggagawa na ipaglaban ang nakabubuhay na sahod.
Narito kami dahil nagpapakita ng aming uh, uh, paninindig at prinsipyo na patatagin, palawakin ang batayang alyansa ng uring manggagawa at uring magsasaka.
Presensya ni Ramos at iba pa nilang kaalyansa ay nagpapakita ng kanilang suporta para sa isinusulong nilang pagtaas ng sahod at kasiguraduhan sa trabaho. Amin ding nakapanayam si Liza Maza, isang kilalang aktibista, tagapagtanggol ng karapatan ng mga kababaihan at pangulo ng Makabayan. Ayon naman sa kanya, ang Labor Day ay panahon para magbunyi sa pakikibaka para sa mga uring manggagawa.
Same time, ito rin yung panahon para pagkaisahin, hindi lang ang mga manggagawa, kung hindi ang mga, lalo na ang mga inaaping sektor, para para igiit yung mga yung mga patuloy na pakikibaka ng mga manggagawa, yung kanilang mga kahingian na hindi pa nila nakakamit.
Dagdag pa niya, mahalagang makilahok sa mga ganitong okasyon upang mas maitaguyod at mairespeto ang mga karapatan ng mga manggagawa. Hukbong mapagpalaya, uring manggagawa. Iyan ang kanilang naging sigaw. Sa kabila ng patuloy na hamon sa sektor ng paggawa ay hindi natinag ang mga grupo sa paggiit ng kanilang mga karapatan.
Sa pagdiriwang ng Araw ng mga Manggagawa, ating tatandaan na hindi rito matatapos ang kanilang pagsulong sa pantay na kalagayan para sa kanila. Patuloy ang kanilang laban para sa kanilang mga karapatan at naway maging inspirasyon sila sa sambayanang Pilipino. Muli, ako si Ariana Mercado para sa AdvoFiles.